Magandang araw mga kabakyard, ito na naman tayo at may bagong tatalakayin kwento tungkol sa Blueface Hatch Gamefowl. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-click ang like and subscribe at notification bell para sa susunod ng kwento na tatalakayin. Si Lum Gilmore ay nakakuha ng isang cock mula kay Ted McLean. Ito ay isang maliit na naka-istasyong cock na tumakbo sa paligid ng lugar ng Gilmore ng ilang sandali at walang mga hens na kasama niya. Isa raw siyang hard hitter, at nang yumuko ang mga cockers, ay inisparred siya nito para ipakita kung gaano siya kalakas makatama. Kapag nakipag-sparred o nag-exert pa rin siya ay naging asul ang mukha, kaya ang pangalan ay Blueface. Ang Sweater McGinnis ay nasa paligid ng lugar ni Gilmore sa Bay City, Nira noong panahong iyon. Sa wakas ay dinala niya ang isa sa kanyang regular na gray hens ng madigin bilang kumpanya para sa cock. Ilang stags at pullets ang pinalaki mula sa mating na yon. Noong nakaraan, dalawang inahin ang ninakaw mula sa hatch sa Long Island at ibinigay sa sweater. At hindi nagtagal ay ipinasok na ang sweater sa serbisyo. Inilagay niya ang dalawang hatch hens na may AEV law para itago para sa kanya hanggang sa makabalik siya. Pagkalabas niya ay agad siyang nakipag-ugnayan kay Lau para kunin ang mga inahin. Sinabi sa kanya ni Lau na ang isa ay namatay, ngunit ipinadala niya ang isa pang sweater. Ang isa sa 1/2 gray 1/2 blueface cock ay pinalaki sa ninakaw na hatch hen, at ang supling ng mating na iyon ay kilala bilang blueface fowl. Ang mga sumusunod ay sinabi ni Harry Parr na ibinigay ni Ted McLean sa lahat ng kanyang ibon. Noong tagsibol ng 1949, si Ted McLean ay nagkaroon ng dalawang magagandang straights, pagiging clean hatch, na mga stag, na ang isa ay gusto niyang i-breed. Sila ay ganap na magkakapatid, maganda ang pagkakagawa, berde ang paa na may timbang na mga 4 oras 10 minuto, at hindi mo masasabi sa kanila maliban sa isa ay isang roundhead. Ang kanyang wing clip ay 40 to 90, ang parisukat na supply 40 to 96. Nagpasya si Ted na sakupin sila at labanan sila na ginawa nila sa kanyang hukay sa kamalig. Ang parisukat na supply ay napatunayang mas mahusay na manlalaban at pamutol, at nang mabulag niya ang roundhead, sinabi ni Ted na sapat na ang kanyang nakita upang putulin ang ulo sa roundhead. Buti na hawakan ni Harry ang roundhead, at kapag nakahawak na siya sa kanyang mga kamay ay masasabi niyang ang gusto lang gawin ng roundhead ay makarating sa kabilang stag. Pagkatapos mapitid, maghahanap siya at sa sandaling magkaroon ng contact sa sabog. Kaya sinabi ni Harry na iuwi niya siya at tingnan kung ano ang maaari niyang gawin. Pagkaraan ng ilang linggo, muli niyang nakita ang isang mata at hindi nagtagal ay bumalik siya sa mabuting kalusugan.
2 taon niyang pinalaki ang stag na ito at isang araw tinanong ni Ted si Harry kung papayag siyang ipadala siya kay Lon Gilmore. Gusto ni Lon ng titi at sa oras na yon, si Ted ay walang talagang magandang titi. Ipinadala ni Harry ang titi at kalaunan ay nalaman na pinalaki siya ni Len at Pete Frost sa isang inahin na ibinigay ni Ted kay Pete. Ang inahin ay 47 to 56 sa pamamagitan ng Green Leg Cock No. 2, ang straight, na bagay mula sa hen number 81 na isang Morgan White Hackle mula kay Heaney Mathesius, wala sa mga straight na bagay sa gilid ng hen ang nakalabas, bago ito binigyan ni Ted si Pete Frost, Green Leg Cock number 53 na naging sire ng E. Frost Cherries. Pinalaki din nila ang kanyang cock sa hen 47 to 65 at pinadalhan sina Harry at Ted ng stag mula sa mating na yon na tinawag sa pangalan ni Lon, ang E. Alligator Cock. Sweater na si Ms. Guinness ay kasama sa kanilang mga aktibidad sa pakikipaglaban sa oras na ito, at mula sa tatlong ibon na ito na lumitaw ang Blueface. Hen 47 to 65, Cock 53, Cock 48 to 90, ang susunod na pagkakataong nakita ni Harry ang sweater ay Enero 1958 sa Orlando. Sinabi niya kay Harry, ang mga blueface na ito ay ang pinaka-gamest na mga manok na nakita pa niya at pinananatili niyang dalisay ang mga seed stock para lang gumawa ng mga battle cross. Tinanong niya si Harry kung papayagan ba niya itong magkaroon ng isa pang manok at pinadalhan siya ni Harry ng cock 57 to 340. Mapalad si Harry na maibalik ang manok na ito pagkatapos ng kamatayan ng sweaters salamat kay Willis Holking. Sinabi rin niya kay Harry na huwag mag-alala, na hindi niya pinabayaan ang straight. Ngunit lahat sila ay lumaban sa ilalim ng pangalang Blueface noong panahong iyon. Ang paborito niya ay isang quarter na Blueface, isang quarter na regular gray, at isang kalahating leaper, na pinalaki sa iba't ibang kombinasyon. Tulad ng lahat ng mga ito, nag-eksperimento si Willis sa maraming mga krus at pinaghalo sa pagsisikap na makabuo ng mga superior battle cock, ngunit nakilala ang halaga ng pagpapanatiling dalisay ng kanyang binhi. Narito ang isang artikulo ni Art Hefner na isinulat sa issue ng Abril ng Gamecock 1985. Mayroon akong pulang ilang mga artikulo tungkol sa Blueface na naglalaman ng dugo ni Chet. Mga 1956 o 1957 bumisita ako sa Pineville Farms kasama ang Big Red Sweater Ms. Guinness at natural lang, manok lang ang pinag-usapan namin. Sa partikular na araw na ito, Big Red Sweater was in a good mood. Nagsimulang maglakad-lakad, kung saan mayroon silang daan-daang mga lakad na ito ay tumimbang ng bahagya sa 4 to 8 pounds. Natuwa si Sweater. Ito ang pinakamalaking, purong blueface na pinalaki niya sa mga taon.
So you see, intensely inbreed sila. Tinanong ko siya kung hindi ba mas malaki ang mga manok, gaano ba kaliit ang mga purong inahin. Kumuha siya ng balde ng feed at tinawag ang mga manok. Ipinakita niya sa akin ang dalawang inahing manok at sinabi sa akin na sila ang pinakamalinis at dalawa lamang sa mga dalisay. At kung sila ay nagpakita sa aking bakuran ng hindi nalalaman, pinatay ko sila, hindi inaasahan na makita ang anumang katulad nila bilang blueface. Maaaring tumimbang sila ng 2 o 2 and 1/2 pounds. At narito, sila ay itim na may mga brown spots sa kanilang dibdib. Tulad ng isang Sebright bantam na may mga binti na ilang pulgada ang haba. Hindi niya sinabi sa akin kung anong uri ng itim na dugo ang nasa kanila, ngunit sa kanilang kulay ay mabigat sila sa ilang uri. Kahit anong klase, sila ang pinakamahirap na sabungan na nakita ko. Ang halos matagumpay na sabunggero at breeder ngayon ay may ilang dugong ito. Ngunit karamihan ay may maliit na halaga lamang. Kung tungkol sa dalisay, kakaunti ang pinalabas, kabilang ako. Kapag ang mga breeder ay may pure na blueface cocks na umabot ng 6 pounds, o kahit na 5 pounds, mas marami silang magagawa sa kanila kaysa sa mismong matandang master breeder. Mamaya sasabihin ko pa ang tungkol dito. Ang artikulong ito ay hindi isinulat upang lumikha ng anumang kontrobersya. Just telling you the facts as it was told to me by one of the greatest breeders and cockfighters of our times. Ipinagmamalaki at ikinararangal kong makilala ng personal ang lalaking ito. Kaya lang, ang Blueface Hatch, isang espesyal na strain ng mga hatches, ay nakilala dahil sa maputla nitong hitsura, na katulad ng hitsura ng ibon na may avian leukosis. Napakahusay ng Blueface Hatches kaya nagpasya ang kanilang originator, ang Sweater McGinnis, na i-breed ang mga ito ng higit pa at ang ilan ay magtatapos kay Harold Brown, Billy Rubble, Red Richardson, Percy Flowers, William Green at iba pang mga American cocking greats. Ang Blueface ay may straight comb, green ledge at medium to low station. Ang Blueface ay nag-ukit ng isang reputasyon para sa pagiging game. Ang mga ito ay mabilis, napakahusay na bucklers, matapang na hitter, nakamamatay na cutter at agresibong finisher. Ang kanilang mga binti ay umabot ng isang milya sa bawat paghampas, inihahatid nila ang kanilang mga suntok sa isang iglap at bawat suntok ay dumarating kung saan ito pinakamahalaga. Pangunahing ginagamit para sa mga layunin ng pundasyon ng dugo, sumasang-ayon ang mga lumang breeder na ang pinakamahusay na battle cross ay nagdadala lamang ng isang quarter o mas kaunting dugo ng blueface.